Luluto ako dito. Ayan yung aking niluto. Giniling, hinaluan ko ng gulay. Nilagyan ko na lang siya ng pangalan kasi hindi ko alam kung ano ipapangalan ko. So, luluto na siya. Kakain na ako.
Yeah, then
Off ko na yung fire. So, dyan na naman tayo kaya kakain na tayo. Patayong kanin. Aking kanin kanina tanghali. Naubos ko yung kanin na niluto ko kanina tanghali. So, ayan. At ang aking ulam, magsasandok ako dito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ulam na to, basta giniling siya, nilagyan ko ng gulay. So, ayan, kain na tayo. Gusto ko yung malamig na tubig. Magsalamin nga tayo. Gusto ko magsalamin. Parang ano. Yan, suot ko yung salamin. Para maganda. Gugutom na ko, guys. Nag-iisa lang ako dito kaya ano. Kain na tayo.
Kain. Nakataas talaga yung tuhod ko pag kumakain ako. Ganito ako pag kumakain. Thank you for the foods. Giniling na walang pangalan, hinaluan na lang ng gulay. Sarap na rin. Kahit papaano may ulam. Medyo maalat. Hindi siya perfect kasi medyo maalat. Pero kasi kung hindi ko ito nilagyan ng asin kasi nakababad na yung giniling, siguro hindi siya medyo maalat. Wala kasi ako ibang maulam. Maisip. Hindi, ito na lang. Mas madali. Yung kanin ko kanina pang tanghali ito. Hindi na ako nagsaing.
Cece suka sa. Akong ayah.
Kasi wala akong exercise sa loob.
Ayah. After you fry again, after fry your bread. Fry one kilo fry.
Magsa-seven na pala dito guys. Pareho ang oras dito sa Pinas.
Ya sudah kosong.
Kain tayo guys. Ano ulam nyo? Ulam ko ah, gulay na may giniling.
Walang tao dito, ako lang nag-iisa. Wala sila, nasa ibang nasyon. Kaya, solo ko dito. Wala akong kasama. Hindi ako mahilig sa ganitong gulay. Mahilig ako yung talong, kaya okra.